Matindi.
Ano po bang uh, ibig sabihin ng ngayon ng Supreme Court, sir?
Alam mo, naka, ano eh, dalawang bagay ang, uh, ang tatamaan dyan. Uh, may relasyon sa una, yung tinatawag na violation of one-year ban rule.
Matindi. Yan po yung mga binitawang salita ni Senator Marcoleta. Pagkatapos nga po basahin ni Ka Nelson itong mga sampung katanungan na hinihingi po, na hinihinga ng kasagutan ng Supreme Court dito po sa taga-House of Representatives. Siyempre, bilang dating miyembro po ng House of Representatives, itong si Senator Marcoleta, alam na alam niya kung paano nila minikos-mikos yung impeachment complaint against kay Vice President Sara. At tandaan niyo po mga kababayan ha, ang iba ay umamin pero karamihan po ay hindi talaga umaamin. <laughs> No? Na sila ay binayaran para sa impeachment complaint. Pero sila lahat ay nabinggo nung kumanta po itong si Congressman Toby Tiangco na talagang pinondohan ang impeachment ni Vice President Sara. Okay, panoorin natin itong napakagandang uh, statement ni Senator Marcoleta.
Uh-huh.
Matindi.
Matindi. <laughs>
Matindi.
Ano po bang uh, ibig sabihin ng ngayon ng Supreme Court, sir?
Alam mo, naka, ano eh, dalawang bagay ang, uh, ang tatamaan dyan. Uh, may relasyon sa una, yung tinatawag na violation of one-year ban rule.
Okay.
Makikita mo dyan, kaya inisa-isa, in-itemize ng Korte Suprema, yung pangangailangan na ibigay sa kanila lahat. Under oath, ha?
Ah, opo.
Mm.
Oh, yung ikalawang bahagi, pupunta dun sa ano eh, pupunta dun sa katibayan kung talagang yung verification dyan totoo.
Opo.
Mm.
Ngayon, under oath yan. Pa, sa aking palagay, magkakahirapan dyan sa panig, sa panig ng House of Representatives.
Mm.
Oho.
Kasi, yun lang tanong niya kanina, no? Yung isa na binanggit ni uh, Congressman Nelson.
Opo. Opo.
Ah, uh, sinasabi, kailan yung kailan na nailagay sa order of business yung unang tatlo
Mm.
Opo.
na in-endorse uh, na, na, na impeachment complaint na isinulong ng private citizens. Ang pinag-uusapan dito, Jen, yung December two, yung December four, at saka yung December nineteen.
Mm-hmm.
Kasi kagaya ng binabanggit natin nung mga nakakaraan patungkol dito, pagka-receive mismo ng opisina ng Secretary General, immediately kanya i-refer mo sa opisina ng Speaker. Kaya kinukwenta natin ano ba yung immediately.
Ayun, tama. Opo. Sa lalong madaling panahon dapat, oh.
Sa aking pagkaka, pagkakaalam, sa mabilis na paraan, sa madaling uh, pagkakataon, ano, ano, ano pa yung ibang synonym ng uh, si immediately?
Mm-mm. Agad-agad.
Agad-agad.
Opo.
Karaka-raka, kanya eh.
Mm.
Agad-agad. O yan.
Hindi ba hapon yun?
Opo. <laughs> Opo. Parang hapon no eh. Oh.
Ha? Padalos-dalos mong ibigay. Para parang gano'n, ha?
Oho. Mamadali.
Basta bilisan mo.
Bilisan.
Ibig sabihin, huwag kang magpatumpik-tumpik.
Aha.
Huwag mong tatagalan. Huwag kang kukupad-kupad. Yan ang ibig sabihin nun eh. Immediately.
So, kailan mo ni-refer? Kaya meron siyang tanong dyan, binabasa ko. Eh.
Oo.
Meron ba kanyang discretion yung uh, Secretary General para yon ay kanyang ibinbin,
Discretion. Oo. Secretary General.
Oo nga pala, oo nga, oh.
kanyang, uh, kanyang uh, ipitin muna.
Kung kailan itatransmit. Mm.
Oo.
Parang tutulugan niya muna at hindi niya muna ibibigay sa opisina ng ng uh, oh, ang sagot doon, hindi, wala ka wala kang wala kang discretion.
Ah, oo nga, kasi parang inipon niya muna ho, Sen, di ba? Oo. Oo. Wala kapangyarihan yung SecGen.
Ang SecGen is the highest administrative officer of the House of Representatives.
Ah, ng Kamara. Ah, okay.
Wala siyang discretion.
Opo.
Ang kanyang trabaho is ministerial in character. Ano ibig sabihin? Kung ano yung nakalagay doon, yun, yun lang ang gagawin mo.
Nako po mga kababayan po natin, no? Ang una pala maki-question dito kung bakit tinagalan, no? Hindi agad uh, na-refer doon sa opisina ni Martin Romualdez uh, itong mga impeachment complaint ay ang Secretary General. Pero ako mga kababayan, ha, naniniwala ko, itong galawan ng Secretary General, may utos na yan galing sa pinakamataas nila, siyempre kay Tamba. No, na dyan na muna sa'yo, ipitin na muna dyan, ipunin muna natin, tapos i-finalize natin. So siguro na-realize nila sa bandang huli, ay, wala na pala tayong oras. Kailangan na natin talagang ihabol itong impeachment complaint ni Sara dahil lalong tumataas po yung kanyang ratings, no? Hindi talaga natin makakayanan at mukhang hindi tayo pinapaniwalaan ng tao. Kaya kailangan na natin madaliin ang impeachment ni Sara. Yung problema po mga kababayan po natin, nakaligtaan po nila, no, na ang mga kaalyado po ni Vice President Sara ay mga matatalinong abogado. Di ba? So alam nila kung ano po ang ginagawa nitong nasa House of Representatives. At syempre yung mga miyembro din ng defense team ni V P Sara ang tatalino. Kaya una nilang kini-question yung validity ng one-year ban ng impeachment complaint. Kasi may mga nauna pa, no? Tapos bakit yung pang-apat yung kanilang ginamit? So isa pa yan. At uh, kasama nga sa tinatanong dyan ng Supreme Court, ang lahat po ba ng mga miyembro ng House of Representatives ay nabigyan ng kopya, binasa ba nila, inintindi ba nila bago sila pumirma? And marami pong kumanta at malamang, no, hawak din po yan ng defense team ni V P Sara, itong mga kongresista na mga kumanta. At kung totoo ito mga kababayan po natin na lalong aaray dyan, lalong iiyak dyan sila Tamba at mga gigil na gigil ng impeachment trial ni Vice President Sara. Dahil may sampu umanong kongresista na magtitistigo na sila ay pinilit, sila ay binayaran para pumirma sa impeachment at hindi nila naintindihan at hindi po sila binigyan ng kopya. Naku, yari po mga kababayan. Sino kaya yon? Ha?
Eh, katibayan yun na, eh, rules ng ano yan, rules ng uh, impeachment eh. Pinagtibay yun eh.
Opo.
Hindi basta-basta yun. Hindi mo po pwedeng, eh, teka muna, bukas ko na. Eh, ang ibig sabihin ng immediately, Kaagad itong ibigay.
Opo.
Huwag ka nang, ano, huwag ka nang mag-isip na, kasi wala ka namang dapat isipin pa eh.
Mm.
Nakita mo na yun ay verified. Yun naman, kaya napakadali naman, may checklist kung anong verification. Napakarami niyang abogado doon na mag-advise sa kanya, o palagay mo ng isang araw. Isang araw.
Opo.
Siguro naman sa loob ng isang araw, eh, mga ilang pahina lang naman yun, bubusisiin. O ito ba yung na-verify? Pag verified kasi, eh, talagang may nagnotaryo, tiningnan kung yung forma, nandiyan ba yung forma, meron bang, may cause of action ba, may ganito.
Aha.
O sige, i-refer na natin.
Ayun.
Paano ngayon sila magbibigay ng uh, under oath na sagot na sa mga requirements na ng Korte Suprema? Eh wala nga siyang discretion. Eh. Ministerial.
Nako po, mga kababayan natin. <laughs> Lalo nagkamali sila dahil ang gusto nilang uh, matalo, no, gusto nilang masira na si Senator Marcoleta, putya nanalo pa. Yan, isa pa yung matinding ano sa kanila ngayon, matinding pahirap sa kanila na makakalaban po nila yung matinik na dati nilang kasamahang uh, kongresista na kahit mag-isa lang dumidepensa kay Vice President Sara, hindi umaatras. Pinapatyan niya ng microphone, <laughs> di ba? Ay palaban to, Senator Marcoleta to, mga kababayan.
Lilitaw ngayon dito na yung Secretary General, kauna-unahan, hindi niya ginanap ang
Nak.
Mm, yari.
niya. Lalo, lalo na yung December two.
Mm.
Oo.
Doon nagsimula eh.
Yun ang una eh.
Alam mo, kaya ito, nadinig na dinig mo dyan.
Opo, opo.
Hinahanapan ilang, ilang session days.
Oo.
Kasi ganito yan, Jay. Halimbawa, ngayong araw na to, nag-session tayo.
Opo.
Pero hindi naman siya nag-adjourn. Sabi niya, oh, suspend lang.
Suspend. Opo.
So, sabi niya nga, magsasalita yung presiding officer. Session is suspended until tomorrow at three o'clock in the afternoon.
Oo.
So, bukas, hindi pangalawang session yun, kasama pa rin sa first session.
Mm.
Kahit na inabot tayo ng three weeks, sinususpend natin. After three weeks, one session lamang yun.
One session, tama.
Ngayon, bibilangin ngayon yun.
Oo.
Ngayon, alam ko merong isang session doon na nagtagal talaga. Kasi makikita mo, makikita mo yung tagal, kunin mo yung journal.
Ayun, doon makikita yun.
So kapag ka nakita doon na bakit, bakit kinakailangan ninyong isuspend? Kasi technique ito eh.
Mm. Nako.
Tingnan ninyo, three weeks kayong nag-session pero it is only considered as one session day. Ibig sabihin, pinatulog.
Oo. Tama.
Bibilangin.
Mm.
Eh, ito ngayon ang mabigat. O, di hindi nila mapapalito na merong, na merong uh, discretion yung ano. Talagang hindi ni-refer eh. Kasi kailangan ibigay mo eh. Kinukuha yung mga dates eh.
Yun na nga, oo.
Kailan mo ni-refer? Kasi mula doon sa pagkaka-refer, huwag natin pag-usapan yung December four, December na.
Opo.
Kasi yung pinaka-crucial dito, yung December two. Yun ang kauna-unahan.
Yung una, yung kauna-una.
Ikaw na una ha.
O, steps,
Five, tama.
Mm.
steps.
Oo.
Una, <laughs> Secretary General is, uh, is supposed to immediately refer it to the office of the Speaker.
Mm-hmm.
Kasi pag tinanggap ng Office of the Speaker, ang Office of the Speaker naman, ministerial din ito, ministerial din.
Oo. Opo.
Wala siyang discretion.
Sasabi, eh, tatawagin niya yung majority leader, ito yung chairman ng Rules Committee, i-include mo kaagad, hindi naman kaagad, within ten session days.
Oho.
Ngayon, kung yung December two, kung may plano na sila doon, ipitin nyo kanya halimbawa, kaya nga magtatagal sila eh.
Uh-huh.
So, kahit na isang buwan tayong nag-session, sinuspindi lang, walang nag-adjourn, napatulog nila ngayon.
Opo. Wala nag-adjourn, opo.
Mm-hmm.
Yun ang
Alam mo, naisip ko lang dito ha, mga kababayan natin, kung bakit tinagalan nila yung naunang impeachment complaint at hindi agad nila inaksyonan, no? Dahil alam nila na kulang yon. Kumbaga, hindi pa kumpleto yung unang impeachment complaint. Kumbaga, kulang-kulang yung nilalaman. So, kasi ano pa yung mga kababayan po natin eh, parang naghahanap pa sila ng mga ebidensya laban kay Vice President Sara. So, baka hindi pa nila na kumpleto, no? At yung mga complaint na yon, eh, walang kakwenta-kwenta. Alam nila na madismiss agad. So, hindi nila inaksyonan. Another, nagbida-bida naman ang isang grupo, parang grupo ata nila De Lima, nag-file. Tapos may isang grupo naman daw ng mga pare at mga abogado, no? Uh, na nag-file ng impeachment laban kay V P Sara, yun ang pangatlo. Bida-bida rin. So, hindi rin inaksyonan. Kasi ang, ang pagkakaano ko lang, intindi ko lang, yung mga one, two, three complaints, na impeachment complaints, ay mga walang kwenta-kwenta. Kumbaga mahina. So, so kino-consolidate nila, tinitingnan nila, ano ba yung gagawin natin dito? Paano natin madagdagan ito? Paano natin madidiin at masigurado na ma-impeach itong si Sara? Di ba? Kaya ginawa nila yung pang-apat. Yun na na, <laughs> nandun na lahat. Lahat na lang na pwede nila i-allegation kay V P Sara. Yung pagig, uh, pagiging assassin daw, yung pagbabanta, at kung ano-ano pa, lahat nilagay na nila dun sa pang-apat. Kasi iniisip nila, ito na, ma-impeach na natin dito si Sara. Hindi nila kinukonsidera yung isa, dalawa, tatlo. Ayun ang babagsak sa kanila, mga kababayan natin. Di ba ba? Hmm. Tuloy natin to.
dahilan kung bakit hindi naaktuhan in December two, December four, and December nineteen. Hinintay nila yung February eight, ah, February five.
February five, yes po. Oo.
O eh, mag-a-adjourn na kami ng February five.
Yun yung pang-apat eh.
Doon dali-dali nilang nilagay.
Dinala sa Senado.
Ngayon, hina, hinahanapan dito sa order ng Korte Suprema.
Yes po.
Hmm.
Oo.
Sabi niya, binigyan ba sila ng, pag, ng kopya lahat sila ng mga members na pumirma?
Opo.
Binigyan ba sila ng pagkakataon na mabasa?
Mm-hmm.
Binigyan ba sila ng mga material, ng, ng ebidensya, kalakip ng every article of impeachment nakalagay
Well, yes.
Nako.
dyan?
It, whether it was accompanied by evidence.
Magkakaal magkakaalaman na dito eh.
Uh,
Oho. Eh, ang dami daw pumirma doon. Hindi nakita yun. Unang pahina.
Oh, ano sabi niya?
First. Opo, oo.
Within ten inextendable period.
Oho.
uh-huh.
Sa makatwid, anong date ngayon, uh, Nelson?
eleven.
July eleven po. Oh.
Oh, eh,
Calendar days po ang sabi dito. ten calendar days.
halimbawa, na-receive, uh, na-receive uh, bukas, kasi maaaring hindi pa na-receive ngayon.
Oh.
Ikaw, ngayon mo lang na ano eh.
Mm-hmm. Uh-huh.
Opo.
So, na-receive halimbawa ng House of Representatives bukas. Anong date bukas?
Sabado bukas, sen.
Ano nga?
Uh, twelve.
Ah, dose.
So, ten days.
July twelve. Opo.
July twenty-two, kinakailangan naka-ano na.
May sagot na.
May sagot na sila. Yung lahat ng nire-require nila
Ah, opo.
Mm-hmm.
Oho.
ay uh, ibigay nyo sa amin.
Mm-hmm.
At ibigay nyo rin, bigyan nyo rin kami kung ilang session days kayo.
Oo.
Kasi doon bibilangin niya eh. Kung ni-refer mo sa office ng, ng uh, speaker, speaker naman within ten session days, bibilangin niya lang eh.
Opo.
So hindi mo talaga ni-refer.
Mhm.
Kasi hindi kaagad na, na, na within ten session days, hindi naman nalagay sa order of business.
Aha.
Ah.
Oh, alam, ang, para ko nang nakikita, titingnan ng Korte Suprema, nasaan na kaya yung mga order of business? Titingnan niya.
Naku, isa-isahin, isa-isahin niya yan.
Oh, wala, wala dito eh.
Oho.
Baka mamaya, lilitaw, li, lilitaw dito, lilitaw, uh, lilitaw, pinagsama-sama nila. Ako may palagay ako, baka yung huli, binilang nila yung ikasampu, dahil alam nila yung ten day eh.
Mhm.
Ang ikasampu sigurado dyan, dahil talagang pinatulog nila, February five, dahil yun ang huli na isinulong nila sa, isinubmit nila.
Opo. Opo. Ay, yung sinabit nila sa Senado. Opo, oo. Oho.
Magkakaalaman din. Nakikita ko na yung direksyon ng Korte Suprema.
Oho. Pero parang ang dami hinihingi ng uh, Korte Suprema, no?
Oo.
A, A, B, C, D, F, G, H, I,
Oo.
Hanggang J.
hanggang J, eh.
Oo.
Di ba?
J, J pala.
Nahahati lang sa dalawa eh. Mapapatunayan dyan kung yung one, one year ban rule ay talagang nilabag.
Opo.
Oo.
Naku po, mga kababayan po natin, ha. Sa dami po ng kini-question nitong uh, Supreme Court, no, mukhang may ipit po sila dito, mga kababayan po natin. <laughs> At mukhang may hirapan po, no, ang um, House of Representatives. At kanina po, uh, nabasa natin, no, kahit po itong si, ang tagapagsalita ha, ng House of Representatives na si Atras Abante, ay humingi na po ng tulong mismo sa Solicitor General, sa bagong Solicitor General, no, na sila daw po ay tutulungan para sagutin at uh, ipaliwanag itong mga katanungan ng Supreme Court. Ito po mga kababayan natin, ha. Ang sinasabi po ni Bongbong Marcos na hindi po sila makikialam sa impeachment complaint, hindi po sila makikialam sa proseso ng impeachment. Itingnan nyo ngayon. Ang gagamitin po nila, mga kababayan, no, na abogado para po sa impeachment complaint at ang tutulong sa kanila para masagot itong sampung katanungan ng Supreme Court para maliwanagan kung tama po ba itong proseso ng impeachment ni V P Sara at legal po ba yung kanilang mga dahilan, ay mismo yung abogado ng gobyerno. Kung ang abogado ng gobyerno ay tutulungan ang mga kongresista sa impeachment ni V P Sara, eh di ang gobyerno ni Marcos Junior mismo ang gustong magpa-impeach kay V P Sara. So ano po ang mai-deny nila dito, mga kababayan po natin? May mai-deny pa ba, no? Itong sila Martin Romualdez, may mai-deny pa ba yung mga kongresista kung mismo sa SolGen po sila hihingi ng tulong? Ano ibig sabihin? Mahina pala. Akala ko ba matatalino yung mga kongresista na yan? Diba? Akala ko ba kumuha pa sila ng mga five private prosecutors na magiging backup nila? Akala ko ba matalino din yung kanilang spokesperson? Ah, eh bakit ngayon hingi pa sila ng tulong sa Solicitor General? Oh, paano yan may deny ni Marcos ngayon? At ito pang matindi, no? May mga kaibigan mismo, Senator Marcoleta, na umamin sa kanya Na sila daw po ay talagang hindi nila nabasa yung impeachment at hindi nila naintindihan. Pumirma lang sila dahil, alam naman natin, no? Dahil po sa pera na involved dyan. O ngayon, tinatakot daw po sila ni Senator Marcoleta, kinakausap ni Senator Marcoleta, binibiro-biro, no, mag, uh, ano ka na, mag, uh, witness ka na. Iayaw niya daw mag-witness, no, wag na daw siya isama. Kasi <laughs> madadali siya. So, kumbaga, marami talaga dyan yung gusto magsalita, pero nag-aalangan pa. Kaya ako nakakasigurado, baka kung matuloy man ang impeachment trial ni V P Sara, lalong madidiin sila. At lalo nilang, no, lalong mapapatunayan na niloloko nila ang taong bayan. Marami rin yung naniniwala sa kanila, eh, yung mga syunga-syunga. Marami rin nadadala eh. Diba? Pero kung lalabas ito mga kongresista, magsalita yung mga kongresista, nako, madadali sila dyan. Sa galing nito mga abogado ni V P Sara. Pero siyempre, bakit pa magsasayang ng resources ang uh, impeachment uh, defense team ni V P Sara kung pwede lang naman, no, mai-dismiss na agad dito pa lang sa Supreme Court, no, i-dismiss at, at utusan ng Supreme Court ang uh, impeachment court ng Senado na huwag nyo na ituloy yan dahil nakita na po natin walang kakwenta-kwenta itong impeachment against kay Vice President Sara, no? And kung sabihin man ng Supreme Court na ituloy, eh yung mga, yung mga senador mismo, dahil alam nila na panggagago lang man ito, o sila na mismo yung magdi-dismiss. Di ba? Okay? So, yan lang po muna yung ating update, mga kababayan. Mabuhay po itong Senator Marcoleta, no? At kung sino man yung mga kongresista na tatayo at maninindigan, ngayon pa lang, sinasabi ko na, mabuhay kayo kung kayo po ay magsalta at maninindigan at ilalaglag nyo iyang si Tambaloslos. Thank you and God bless mo.